Dala ko kung ano yung kailangan mo. At dala mo kung ano kailangan ko. Ibaba mo na yung baril mo.
Hindi.
Okay. Ito. Kumpleto yan. Nandyan lahat ng papeles na magpapatunay na ako ang sole owner ng PS5. Ayan. Wala ka na sabit. Malinis ka na. Ngayon, ibigay mo kung ano'y akin.
Diyan ka lang, ha? Huwag kang gagalaw.
Hindi ko po talaga makontak si Anton.
Baka kung ano na nangyari sa kanya.
Ma, ang puso mo. Huwag ka muna masyado ma-stress.
Dahil gusto ko nang makita ang anak ko.
Ginulat mo naman ako, sweetheart. Pero in fairness ha, nagamit mo yung mga tinuro ko sa'yo sa target shooting. Ngayon, Anton. Anton! Akala mo talaga maisahan mo ako? Alam mo naman noon pa lang, mas matalino ako sa'yo. Ha? Ano to? Sibuyas! Walang hiya ka! Asan na pera ko?
Surprise!
Patayin kita!
Sige! Barilin niyo ako. Nang hindi niyo malaman kung saan nakatago ang pera.
Tama si Anton. Mas importante ang pera. Kung sa akin ka sumama, hindi na sana nangyari sa'yo to.
Hayop ka. Talagang pinapahirapan mo. Doon ka! Lakad!
Kuya Banong, baka pwedeng bilisan natin?
May alam ako shortcut. Doon tayo dadaan.
Hindi pa rin ako makapaniwala na hinayaan mo si Anton na makipagkita kay Brendan. Bakit hindi mo man lang siya inawat? Ate, sinubukan ko. Pero kasi determinado si Anton. Ang sabihin mo, gusto mo rin makuha yung pera. Kaya ipinagkanulo mo yung asawa mo. Ate, hindi ko magagawa yun. Hindi ko kaya ipagpalit si Anton sa kahit sino, kahit kanino.
Tama na. Huwag na kayo mag-away. Ang mahalaga, mailigtas natin si Anton.
Sisiguraduhin ko hindi na tayo maiisahan ng gagong yan. Sisiguraduhin ko malalaman na natin kung saan niya tinatago yung pera. Pahihirapan ko siya hanggang sa mapaamin ko.
Papahirapan? Anong ibig mo sabihin? Anong plano mo?
Ewan ko sa tarantadong yan, pinahirapan tayo.
Kasalanan mo rin kasi ito eh. Masyado mong in-underestimate yung si Anton. Masyado kang nasanay na mas matalino ka kaysa sa kanya.
Nakachamba lang yan. At hindi na mauulit yun. Dahil sa susunod, mas pipigain ko na yan.
Pangako hanggang sa dulo tayo.